Hello everyone! My name is Sheila Aguares and today, no, kasama natin dito si Sir Randel Segovia from Cebu. Isa sa mga natulungan ng ating VertexPro Antrorata. So ngayon, sa video natin na ito, alamin natin kung paano ba nakatulong si VertexPro Antrorata sa health po ni Sir.
Ito. Okay, sa tanong na paano ba nakakatulong sa akin? Ganito po 'yon. Nung travel namin sa South Korea, pagdating namin dito sa Pilipinas, lalo na doon na dumating na kami sa Cebu, may biglang sumakit yung ano ko, yung dito sa balakang ko. Tapos hindi ko lang pinapansin kasi kala ko ano lang, para bang hangin or what, so normal lang.
Normal lang.
So ngayon, nagti-take na ako ng Vertex Pro. To cut the long story short, naka-consume ako nito ng four boxes ata, four boxes. So, noon, nung tinitake ko, yun pala yung reason bakit sumakit dito kasi daw sabi ng mga natanungan ko, lalabas na daw yung kidney stone. So ngayon, hindi ko pinapansin, doon ko na realize na nung lumabas na yung mga kidney stone. So para akong niregla. Lumabas yung tatlong, yung parang ano, butil ng rice, yung bang ano. Tapos yung mga blood clots lumabas. Tapos yun, para akong niregla. So sabi ko, wala naman akong tinitake na iba, Vertex Pro lang. So naisip ko, yun yung reason bakit lumabas yung kidney stone ko. It's because of Vertex Pro. Ito. So yun, sabi ko nga, napakalaking tulong dahil lumabas yung iniinda kong sakit dito sa balakang ko. And then, kaya nung lumabas yung mga yung blood clot sa kidney stone, halos nawala yung pain. Kaya sabi ko, thank you din sa Vertex Pro dahil ako mismo ay natulungan ng ating product na Vertex Pro. Ayun po.
Ayan. So, thank you so much, Sir Randel. No?
Yun.
And, ayan, napakaganda ng naging resulta kay Sir Randel sa paggamit niya ng Vertex Pro, no? And if ever, sa mga viewers natin dito sa ating video, no, kung ikaw ay may mga nararamdaman na simple mga nararamdaman na akala mo ay simple lang, ayan, wag mo nang ipagwalang bahala yan. Dahil madalas natin sinasabi na yung mga simpleng nararamdaman natin is pwede palang mauwi sa mga gastusan na malalaki, no, kapag tayo ay napunta sa ospital, no.
Tama, tama, tama.
And ayan, thank you so much, Sir Randel.
Tama. Yes, maraming salamat din po.
And ayan, isa pa sa request namin, sir, baka pwede niyo po i-promote ang aming page dito sa ating video.
Ayun, okay. So, guys, sa mga Makakapanood dito ng video na ito, please like and share itong page kung saan itong video na ito na-upload.
Yes. Yes.
Then huwag kayong mag-atubili, huwag kayong magdalawang isip na i-like at i-share ang page. Thank you!
Yan. Thank you so much.